Maraming mga haunted dolls na ang pinag-uusapan sa internet at sa buong mundo. Marahil dahil marami ang kayang magsabi na nakikita nilang gumagawa ng kababalaghan ang mga manika na ito. Personally, sa tingin ko, merong kakaiba sa mata ng mga manika na para bang buhay na buhay sila. I'm sure, kilala nyo kung sino si Robert the Doll. Ayan yung larawan niya. Sabi nila, lagi daw nanunood si Robert sa mga may-ari nito. Minsan, humahagikgik pa at minsan patakbo-takbo kung saan siya nakatira. Naaalala nyo ba nung lahat ng tao sa Facebook kapag nakikita ang larawan ni Robert ay nagtatype sila ng sorry? Nandyan din yung Okiku na galing naman Japan. Na-cover na natin ang kwento na to kung saan hindi tumitigil sa pagtubo ang buhok ng manika. Ang pinakakilala sa mga manikang ito sa tingin ko sa ngayon ay si Annabelle mula sa isang Raggedy Ann doll. Sa sobrang sikat niya, nagkaroon pa siya ng sarili niyang pelikula. Pero ha, sa lahat ng to, ipapakita ko sa inyo ang sa tingin ko eh pinaka nakakatakot personally ha, sa kanilang lahat. Sigurado ako, marami sa inyo ang hindi pa nakakakilala sa manikang to. Ang manika na tinutukoy ko ay si Mandy the Doll. Honestly ha, sa unang tingin pa lang, natatakot talaga akong titigan siya, lalo na yung, yung mata. Isang babaeng baby na halos wala pang buhok, maigsi pa lang, nakasuot ng puting pantulog, mulat ang mata na parang laging may tinititigan. Nakabuka ang bibig na parang laging may gustong sabihin. Nakatingin kaya siya sa mga tao? Tinititigan niya kaya ng diretso sa mata? Sa mukha nito, makikita natin na biyak-biyak na ang balat. Isang patunay na mahabang panahon na ang naging buhay o kamatayan ng manikang si Mandy. Kagaya ni Annabelle, nakalagay rin siya sa loob ng isang container, no, na gawa sa salamin at mayroong pintuan. Para kaya ito masiguro na hindi siya lalabas dito habang natutulog tayo. Titigan niyong maigi ang mukha ni Mandy the Doll.
Meron ba kayong nararamdaman na kakaiba? Pag-uusapan natin siya ngayong gabi. Ang kwento ni Mandy. Sabi nila na matagal na raw nagpaparamdam at naninindak sa Canada, Quesnel and District Museum itong si Mandy. Nakadisplay raw siya dito mula nineteen ninety-one pa. Napakatagal na. Ang sabi nila, isang araw, biglang may isang pumuntang matandang babae sa kanila noong nineteen ninety-one. Ang matanda, ibinigay daw ang manika. Dito magsisimula yung misteryo. Dahil ayaw daw magpakilala nitong matanda na to at gusto nilang ibigay itong manika. Ang tanong ngayon, sino kaya siya? At bakit nagmamadali siya na ibigay itong si Mandy? Itutuloy natin ang kwento. Sabi nila na ang mga tanging detalye lang na nabigay sa kanila ay una, mga ninety-one years old na ang manika na dumating sa kanila noong nineteen ninety-one. So ngayon, mga ano na siya, no? Mga plus thirty, mga one hundred twenty kung hindi ako nagkakamali. Ang sabi lang din daw ng matanda, sa inyo na itong si Mandy. Hindi ko na kasi kaya na nasa bahay pa namin siya at ayaw ko na laruin pa siya ng anak ko. Nako, bakit kaya? So tinanong siya, bakit po nagmamadali kayong ibigay ito? Sabi niya, alam mo, mula kasi nang mapasa amin tong manika na to, ang daming kakaiba na nangyayari sa bahay namin. At sa tingin namin, eh, buhay ang manikang ito. Which leads us sa pagpaparamdam ni Mandy. Mandy's Paranormal Activities. Gusto ko ha na imagine ninyo ang sarili ninyo sa kwento, sa sapatos ng matandang nagbigay kay Mandy. Sabi niya, nag-umpisa ang isang gabi na bigla na lang siyang nagising dahil may iyak ng isang baby. Hindi lang daw isang araw to ha. Araw-araw, tuwing uh, natutulog siya sa gabi, bigla siyang nagigising at may umiiyak. Ngayon isang gabi, nagtataka siya. No? Pinagdesisyonan niya na hanapin ko na nga kung saan galing itong pag-iyak na to. Hindi kaya baka sa kapitbahay lang to o kung ano. Nagtititingin siya. Wala siyang mahanap. Sino kaya yun? Sabi niya na madalas daw, eh, tahimik lang naman sa bahay nila. Pero, kapag umiiyak daw tong baby, alam niyo yung nagri-ring na yung tenga sa sobrang lakas? Yung may, may ganong factor. Nag-e-echo doon sa mga hallways nila yung kililing ba nung tunog ng iyak ng baby. Paminsan, sa sobrang lakas na daw nito, eh hindi na pwede yung hayaan na lang natin, itulog na lang natin to. Talagang nagigising na daw talaga sila at Kailangan ng takpan yung mga tenga nila. So isang araw, ipinagpatuloy niya yung investigasyon niya. Iniisip niya, siguro ngayong gabi malalaman ko na kung saan galing ang pag-iyak ng baby na to. Baka naman may baby na nakapasok sa bahay, no? Di ba? So itong huling araw na to, no, nag-ikot-ikot siya sa bahay at sinusundan niya yung tunog ng baby. Hanggang sa napunta siya doon sa basement ng bahay nila. Hala, sinusundan niya ng tunog. So habang naglalakad siya, palakas ng palakas yung tunog ng pag-iyak ng baby. So biglang nagbukas daw yung basement ng bahay nila. Ngayon, nung sobrang lakas na ng wa! Wa! Pagpasok niya sa basement, wala daw siyang nakita. Medyo kakaiba na yung tunog, kaya natatakot na rin siya. Napansin din nila na biglang nawala si Mandy. Hindi lang ito yung uh, unang beses ha. Tuwing may pag-iyak daw, nawawala si Mandy at kinabukasan, out of nowhere, eh biglang nakikita na lang ulit nila doon sa bahay nila. Ayaw niya na raw na laruin ng anak niya ang manikang ito kaya pinamigay niya na. Siguro may masamang espiritu. Iniisip niya na may masamang espiritu siguro dito sa manika na to. Kaya nag-decide siya, anak, tama na, ipamimigay na natin to. At nahanap niya nga itong nangongoleksyon ng kung ano-anong mga bagay, mga manika, kaya ibinigay niya na dito. Ayon sa kwento niya ha, nagkaroon lang daw sila ng kapayapaan nung pinamigay niya na itong si Mandy. Simula mismo nung gabi na ibinigay niya ang manika, ay nawala na rin yung gabihang pag-iyak doon sa bahay nila. Kaya napaisip siya, ay, mukhang dito nga talaga galing ang pag-iyak. So, eto sa punto ng kwento natin, no, nasa pangangalaga na si Mandy ng Quesnel Museum. Napag-alaman nila na baka England or Germany raw gawa itong si Mandy. Maybe around nineteen tens or nineteen twenties. So ito na, problema na ng museum si Mandy. Ano kaya ang mga mae-experience ng museum na to? Mandy in the Quesnel Museum. Nung unang binigay daw si Mandy sa kanila, nilagay nila sa plastic bag itong si Mandy. Isinupot nilang ganyan. Natatakot sila kasi dahil luma na nga si Mandy, baka may mga insekto or may mga uod. Dahil ilalagay din nila, no, i-display din kasi nila si Mandy at dapat pagdating ng mga tao, eh malinis na. Kaya nila nilagay din sa lalagyan kasi balak nilang ipalinis itong si Mandy. This is before ipakita siya sa publiko. Marami yung mga empleyado na nagsasabi at nagsiswear na naririnig nila nung gabing yon, no, at nakikita nilang kumakaluskos yung plastic bag na pinaglagyan ni Mandy. Ipinagsawalang bahala lang nila.
Mula noon, marami na raw sa kanila ang hindi na komportable sa presensya ni Mandy. Pero dito palang mag-uumpisa ang lahat. Sinabi nila na habang hinihintay daw nila yung araw na pag-unveil kay Mandy, iniwan muna nila si Mandy sa isang kwarto. Kasi di pa siya pwedeng i-display, di ba? Madumi pa siya. Ngayon kinabukasan, pagbalik nila, nakita nila na yung kwarto na pinaglagyan nila kay Mandy, gulo-gulo na raw lahat. Nakatapon yung mga bagay, mga gamit, yung mga malalaking mga pan-display. Parang, parang nagdadabog daw. Parang nagwala or gustong kumawala doon sa loob ng kwarto. Itong manika, ay hinala nila, itong manika ba itong yun? Wala namang nangyayari dito nung hindi pa natin nilalagay yung manika, di ba? So, siguro, ito na nga yun. Siguro, totoo yung sinasabi ng matandang babae na nagpaparamdam talaga tong manika na to. Kasi ha, base dun sa pagkakagulo ng kwarto, eh, no? Parang naglalaro daw or nagtatantrums, yun yung mas perfect na word eh. Yung bata sa loob. Baka ayaw niya na nakukulong siya doon. Pero sabi nila, no, hindi naman siguro. Nandun pa rin yung sa utak nila na, hindi naman siguro. Wala namang buhay ang mga manika eh. So eto na, dumating yung araw na si Mandy ay nasa public display na. Finally, makikita na siya ng mga tao. Sabi ng mga staff na nung i-display siya, madalas daw, eh meron, may mga nawawalang gamit at may mga nawawalang pagkain doon sa fridge nila. Nakikita nila yung mga pagkain daw na nawawala, nakapasok doon sa mga drawer ng museum. Ang dami rin daw ng mga nagkakalat ng mga lapis, mga picture, libro, na bigla-bigla. Ngayon, ayon sa mga bisita ng museum, eto na yung nakakatakot ha. Si Mandy kasi, di ba, nakalagay siya, pagkapasok mo ng museum, nandun agad siya nakadisplay. So yung mga bisita, makikita agad siya. Sinasabi nila na kapag tumingin ka daw sa mata ni Mandy, eh makikita mo na sinusundan ka niya ng tingin. At ito pa yung weird, ngingitian ka daw. Hindi ko alam kung guli-guli lang nila o masyadong buhay lang yung pagkakagawa doon sa mukha ni Mandy. Maganda yung pagkakagawa, no? Parang totoong tao talaga. So dito nag-decide na sila, teka, i-encase na nga natin ang manikang to. Parang may mali na eh. Natakot na sila. Also, meron daw din kasing ibang mga manika dito sa museum na to, no? Baka mag-away-away, baka magkasiraan. Dito ipagpapatuloy natin yung kwento. Supernatural Stories Around British Columbia. Isang libro ang binanggit ko na yan at ito yung libro na yon.
Dahil sa dami na nga ng mga kwento na bumabalot sa pagdating ni Mandy doon sa Quesnel Museum, noong nineteen ninety-nine, eight years matapos siyang kunin, nagpasya itong museum na i-feature si Mandy sa libro na nabanggit ko kanina. Agad-agad sa pag-publish ng librong ito, marami agad ang nakapagbasa nito at na-curious sa kung ano ang itsura ni Mandy in real life. Tataka sila, hindi naman nagpaparamdam yan eh. Kaya pumupunta sila. Hala. At dahil doon ay napakaraming bumibisita sa kanya. At marami sa mga bisitang ito ang nagsasabi na meron ngang kakaiba sa manika. Sabi nila na kapag nasa tabi ka raw ni Mandy, madalas nasisira yung mga battery na dala nila, especially sa mga relo. Nawawala daw bigla. Sabi pa ng isang guest na yung camera niya, actually hindi lang siya, marami pa, nag-on-off daw kapag nasa tabi ka ni Mandy. Every five seconds. Ngayon naaayos lang daw yung mga camera na yan kapag aalis sa museum or mapapalayo doon kay Mandy. Dito, mas lalong lumalakas lang yung mga usap-usapan at mga sabi-sabi. Especially pag sinasabi nila na sinusundan ng mata ni Mandy ang mga bumibisita sa loob ng museum. Ito ngayon yung curious ako. So alam na natin at marami na nagkukwento na haunted nga itong manikang si Mandy. Pero bakit kaya may buhay doon sa loob ng manika? Saan galing? Kung espiritu man ito or isang kaluluwa, saan galing? Ang susunod na parte ng ating kwento ay ang mga sabi-sabi tungkol dito. The Legend of Mandy, the Living Doll. Dumating yung point na na-curious na rin yung mga taga-museum kung ano ba talaga yung kwento sa likod ni Mandy. Bakit kaya nagpaparamdam siya? So isang araw, pinadala nila sa isang psychic itong si Mandy. Siguro naiinis na rin sila kasi laging pinagtitripan yung mga staff nila at pinaimbestigahan na nila. Sabi nila, no, ay, masasabi po namin sa inyo na sa loob ng manikang ito ay merong isang naninirahan na kaluluwa ng isang bata. Ngayon, nagtataka yung curator ng museum, sino kaya yan? Hindi naman din kasi masabi noong psychic. Kaya pinaimbestigahan nila yung history nitong si, si Mandy. Nagtanong-tanong din sila doon sa may-ari, no, yung nag-donate sa kanila. Napag-alaman nila na ang bata raw sa loob ni Mandy ay isang bata na namatay doon sa basement na nag-donate. Yung bata raw, hawak-hawak ang manika nung namatay doon sa basement. Ang sabi sa mga kwento, Natrap daw sa basement. Hindi ko na po alam kung paano natrap, no? Pero habang nag-iiyak yung bata siguro sa gutom o kung ano man ang nangyari sa kanya doon sa basement, napapatindi yung pagyakap niya or paghawak dito kay Mandy to the point na yung kaluluwa raw ng bata ay sumapi doon sa manika. Siguro dahil bata pa, hindi pa alam yung gagawin, hindi pa alam kung paano tatawid sa taas, di ba? Hula ko lang ito ha. Sa ngayon, parang nag-a-add up na sa curator. Ay, kaya siguro parang nagtatantrums lang yung manika, no? Parang laging nagpa-prank ng ano. Kasi isip bata, kasi bata pala talaga yung nandoon sa loob ng manika. And so far, no, wala naman daw kasing ginagawa para manakit itong manika, no? Pero dahil na, alam na nila kung ano yung nangyayari, nilagay na nila sa loob ng enclosure itong si Mandy. Marami raw ang nagsasabi, no, na naririnig nilang tinatapik ni Mandy, especially pag walang nakatingin doon sa enclosure, na para bang gusto niyang lumabas, na para bang gusto niyang maglaro. Ang ginawa ngayon ng curator, eh binigyan siya ng isang laruan. Kung makikita niyo po, no, sa mga larawan ni Mandy, isusum natin, meron siyang bitbit na maliit na laruan na lamb. Ayan. Siguro, para hindi siya mabore doon sa loob ng enclosure or dahil bata, kailangan may laruan. Pero sabi nila ha, ito ay ayon sa mga kwento-kwentuhan daw. Ang hinala nila ay tuwing wala ng tao doon sa museum tuwing gabi, eh naglalaro sa labas itong si Mandy. Pero paano nila nasabi yon? Kasi yung manika daw, tuwing umaga, nakikita nila itong lamb na laruan na nasa labas, na hindi na isosoli ni Mandy doon sa loob. Imagine, palagi daw yun ha. Kaya iniisip nila, no, ay shit, baka lumalabas tong sa enclosure to at nakakalimutang isoli yung, yung laruan niya. Simula nun, naging normal na raw yung kalakaran na parang pinaprank sila, no, yung mga staff sa museum nitong si Mandy. Pero hindi naman daw sila nababahala kasi sabi ko nga sa inyo kanina, harmless at kahit kailan ay wala naman siyang sinaktan. Ito ngayon yung parte ng kwento natin na alam kong maku-curious kayo. Mandy in the present. Kuya, hindi naman totoo yan eh. Wala namang ganyan manika eh. Alam nyo ba ha? Inalam ko kung nasaan si Mandy. And it's just a simple Google search. It will point you to a place, to the place na sinasabi ko sa inyo kanina pa. Makikita natin na marami hanggang ngayon, no, yung nagpo-post sa kanya. In fact, may mga Instagram accounts kagaya nitong si Go Calabrigo na nagpapakita kung nasaan na si Mandy. Ngayon, ganun pa rin ang lagay ni Mandy. Nakakulong sa isang glass enclosure at bitbit ang kanyang laruan.
Dahil sa kasikatan ng manika, marami ang bumibisita sa buong mundo para masilayan siya. Nakikita ko noon na marami, especially sa mga nag-aaral ng paranormal activity or curious sa paranormal activity, eh pumupunta sila doon para pag-aralan kung ano yung mga ginagawa nitong si Mandy. Ngayon, marami rin akong nakikita na mga picture, ah, galing sa cellphone ha, nitong si Mandy, at nandun pa rin talaga siya sa enclosure niya. Marami nagsasabi na nandun pa din. Ito medyo weird lang sa akin, mapapatanong lang ako, mag-off script lang ako dito kasi sabi nila na nawawala daw yung mga battery, pero napipicturean nila eh, itong si Mandy. So nagbasa-basa ako at marami nagsasabi, kwento-kwentuhan lang to no, na, na ganun pa rin daw, na may weird na mga nangyayari sa mga cellphone nila kapag pinipicturean nila itong si Mandy. Or paminsan, eh parang may, alam mo yun, may parang may nakaharang or parang may interference, ayun, sa mga larawan nila kapag pinipicturean nila itong si Mandy. Pakita natin yung mga current na larawan niya ngayon at kayo nang bahalang humusga. Wala na sa akin ito ha. Kung sa tingin nyo, eh, nagpaparamdam yung kaluluwa ni Mandy dyan. Similar doon sa mga, uh, kagaya ng sa S-Fogs, di ba? Parang may laging nanggugulo sa larawan. Recently, actually, kakapanood lang namin nung Shutter, yung remastered. Nanood kami sa sinihan and nakita ko doon yung kung paano, hindi naman manggulo, no? Paano mangialam or paano makita ang mga larawan ng mga multo sa mga sa mga picture, no? Parang walang takas sa picture yung kayang i-grasp ng, ng mga larawan kung ano yung, yung hindi kayang makita ng mata. Ayun. So, ayun yan. Anyway, ito na yung pag-uusapan natin. Marami sa mundo yung mga nangongoleksyon talaga ng mga manika, diba? In fact, yung iba hindi lang manika, ang gusto nila mga haunted dolls mismo. And personally, hindi ako komportable. Hindi ako komportable kahit hindi ako naniniwala po sa mga multo, no? Hindi ako komportable na matutulog ako sa gabi at meron akong katabing manika na parang nakatitig sa akin na baka tinititigan ako habang natutulog ako. So ito yung aking question of the day. Para sa one thousand GCash giveaway natin, mag-like, subscribe at notification bell kayo. At ipopromote ko lang din po yung aking Instagram. Napakarami po ng mga nagme-message sa akin. In fact, etong episode natin ngayon ay inirekomenda lang din po ng mga nagme-message sa akin. Sa mga susunod, isusubukan na po namin ilagay lahat ng mga nagme-message sa akin para makita nyo yung mga pangalan ninyo at mas maengganyo kayo na mag-suggest ng mga stories sa akin. Lalagay na natin yan sa susunod. Anyway, balik tayo sa ating question of the day. Medyo mapapaisip kayo dito. Kung ibibigay sa'yo ng panghabang buhay sa responsibilidad mo at sa bahay mo ang isang haunted doll na katulad ni Mandy, babayaran ka kapalit ng sampung milyon.
Tatanggapin mo ba ang deal na ito? Matatakot ka ba? Anong gagawin mo? I-comment mo sa ilalim. At para tapusin ang ating video ngayon, ipapakita namin ang mga larawan ni Mandy sa inyo. At gusto kong sabihin ninyo kung may nararamdaman ba kayong kakaiba, lalo na sa mga mata niya. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Mandy, can you move? Which city are we in, Mandy? Mandy, can you say hello to us, please? How old are you, Mandy? Mandy, is there anything you'd like to say to us? Let me out this glass box. Let me out. That's what, see, did you hear that? <laughs>